Hello guys, at sa ating mga magiging kaayuda dyan, isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Kuya Uli, ang inyong kaayuda. At ako po ay dating isang OFW. At kung mapansin nyo guys, dati akong mataba, ngayon pumayat dahil nga dumaan ako sa pagsubok, nagkasakit, nagka-diabetes dahil nga siguro sa lifestyle na aking kinakain. At meron pong kaming history na sakit na diabetes mula pa sa lola at sa aking ina. Kaya ito guys, sa awa tulong ng Panginoon Diyos, muli naman akong nakarecover, malakas muli, at muli ko na namang umpisahan at ipagpatuloy ang pagtulong ko sa kapwa kasi matagal ko nang ginagawa yon noon, wala pang pandemya. Ako naman ay nagbibigay ng mga ayuda katulad ng bigas, groceries, kaunting halaga, at yun nga yung pinakauna kong pabahay kay Nanay Shirley guys, na siguro nasa mga 80% to 90% patapos na siya. Kaya lang hindi ko yan binablog noon, ginagawa ko lang, tumutulong lang talaga sa kapwa dahil nga naniniwala ako na kapag tumulong tayo sa kapwa, ang Diyos naman ay magbigay sa atin ng pagpapala. Kaya ito na ngayon, umpisan ko muli ang pagtulong ko sa kapwa. Pero sa pagkakataon nito guys, ay ibablog ko na para naman makapagbigay ng inspirasyon sa ibang tao. Dahil maraming tao na gustong tumulong sa mahihirap nating kababayan, kaso lang di nila alam kung paano sila tutulong dahil nga busy sila sa trabaho, busy sila sa negosyo, kaya hindi nila alam kung paano itulong yung dami nilang pera, mga kaayuda. Eh ako naman, madali kong maiabot ang tulong dahil nga ako'y isang field worker, as sales agent. Kaya nakakarating ako sa sulok-sulok, nakakasalamuha ako doon mga kaayuda ng sobrang mahihirap na tao. Naawa ako sa kalagayan nila. Kaya pag nakita ko na nangangailangan na talaga, eh, agad-agad nagpapaabot ako ng tulong sa kanila. Sa hayag man o sa lihim, ginagawa ko yon dahil nga hindi ko po kayang matiis ang kanilang sitwasyon na halos wala na rin silang makakain. Kaya bago natin puntahan yung ginagawa kong pabahay kina Nanay Shirley at sa kanyang pamilya, ay nais ko munang sabihin sa inyo mga kaayuda kung bakit ko yun ginagawa at bakit ko yun tinutulungan yung ganong mga tao. Dahil na-encounter ko sila sa field mga kaayuda, kaya May pagkakataon akong ma-interview sila kung ano ang sitwasyon nila, kalagayan nila, na kailangan na ba kaagad ng tulong dahil nga yung minsan yung iba may mga sakit na. Kaya ang ginagawa ko, nagbibigay ako ng paggamot. Yun mga kaayuda, hindi naman ako, totoo hindi ako mayaman, pero mayaman ako sa puso, sa pagtulong sa kapwa mga kaayuda. Doon ko binabawi. Kasi nga, yung kinikita ko sa aking trabaho, hinahati-hati ko yon. Meron talaga akong nilalaan doon na pang charity para doon sa mahihirap dahil talagang naniniwala ako mga kaayuda na pagpapalain tayo ng Diyos kapag tumutulong tayo sa kapwa. So bilang kaayuda nyo, siguro masasabi kong pwede natin gamitin tong isang instrumento na mayroong gustong tumulong sa kapwa, idaan natin sa mga ganitong mga pagbablog. Malay mo, meron tayong marami o marami pa tayo matulungan mga mahihirap na marirescue natin sila sa kahirapan mga kaayuda, at Diyos na ang bahala sa atin. So ngayon mga kaayuda, ito po yung bahay nila Nanay Shirley noon. Ayan. At meron din po akong maiksing video nung time na inumpisan kong i-construct ang bahay nila. Panoorin po natin. Hi guys! Good morning! Dito kami ngayon guys sa dako ng Pitan para mag-construct ng isang bahay. Maliit lang ito guys, one story lang. Tara guys, punta tayo sa aming ginagawang construction dito sa bahay na ito. Guys, nandito kami ngayon sa unang stage ng aming trabaho. Puputol kami ng bakal. Ito yung mga kasama ko sa trabaho guys. Yung masipag naming mga trabahante guys. Si Kuya Ryan, si GR, at si Ate Kate. Yun guys, tumakbo guys, yung isa guys. Huwag niyong gayahin yun guys. Katulad tinakbuhan niya ako nung iniwan niya ako sa tabi. Yeah. Hinahakot na namin ngayon yung hollow block.
Wow!
So,
Yun na!
napakalayo ng pinagkukunan nito guys. 1 kilometro pa. Pero sumakay naman kami. Kahapon guys, naghuhukay kami dito. Kailang umulan kahapon guys. Medyo maputik yung ano namin, yung lupa ngayon.
So guys, dito lang, hanggang dito lang kami. Paalam! Alam niyo mga Ka Ayuda, sa totoo lang, wala talaga akong alam o experience kung paano gumawa, mag-construct ng isang matibay at konkretong bahay. Eh, paano ko naman nabuo iyon? Ang ginawa ko mga Ka Ayuda, inaral kong mabuti kung papaano gumawa ng isang konkretong bahay. Pinaglalaanan ko yun ng mahabang oras para lang magiging tama at accurate yung mga sukat ng papagawa ng ganyang klaseng mga bahay. At bumili rin ako ng power tool para makatulong at mabilis maikabit ang mga materyales sa bahay. Kaya yun mga Ka Ayuda, dahil sa determinado kong matapos yung bahay, lahat yun sinakripisyo ko para lang kay Nanay Shirley at magkaroon ako ng project na matapos ang isang konkretong bahay na kahit wala pang experience. Kaya yun mga Ka Ayuda, sa awa at tulong ng Diyos, nabuo naman. Kami babaw, buksan. Oo. Diyan naman si Nanay Shirley. So ayun mga Ka Ayuda, dumating na ako dito sa lugar nila Nanay Shirley. So bibisitahin na natin yung bahay nila. Samahan niyo ako. So bali dito lang sila nakatira mga Ka Ayuda. Nandito yung bahay nila. Papasok tayo dito sa skinita na to. Yun mga Ka Ayuda, yan yung bahay na ginawa ko para sa kanila. Ito yun mga Ka Ayuda, yung bahay nila. Ayan. Siguro mga Ka Ayuda, mga ano na to, nasa 80 to 90% patapos na itong bahay na to. Kulang lang ito ng plastering sa labas. Yung bintana, makabitan ng ano, bagong bintana. Temporary lang yung bintana na iniligay dyan. So yan yung bahay nila mga Ka Ayuda. Mamaya papasukin natin bahay ni Nanay Shirley. So ayan, pasukin natin sa loob. Sana may tao.
Baka nandito lang sila. Ayan. Ayo.
Layo.
Eh, kumusta?
Okay raman. Ayo.
So ito yung bahay na mga Ka Ayuda. Okay na. Naikabit na namin yung pinto. Nasaan si nanay?
Nasa kusina.
Kusina? May dala pala akong ano tay, yung ano.
Ay, salamat.
Yung durian.
Ay, dugay na magilo kakao na ni.
<laughs> Pasalubong. <laughs> Yung hinarvest ko nung nakaraan. Ay, Nay, kumusta po kayo?
Okay ra.
<laughs> Napansin ko may bago kayong hinay ko na sopa.
<laughs> Supa.
Sopa.
Oh. Ayan.
Gagi ko ano na, gi pada sa akong anak ka na sa gawas.
Tay, kumusta na kayo dito, Tay?
Okay na, ihay na mong pupuyo, di namin tulo ako ng ulan. Kay sa una, apay tinamong gaway katulog kay tulo ba ang balay, kay sa mo hangin, di katulog kay matop matumba. Karon na katulog nami kay gwapo na ang among pagtulog kay di namin tulo ang ulan.
Maayo. Oh, ang ganda mga Ka Ayuda. Dati kasi mahirap yung sitwasyon ng bahay nila nanay. Tumutulo yung ano, yung ulan dahil nabubulok na rin yung bubong. Kaya yun, kaya naawa nga ako sa kanila noon mga Ka Ayuda. Kaya tinutulungan ko sila na mapagawa ng bahay dahil nga sobrang hirap ng buhay nila. So ano naman masasabi niyo sa bahay na simentado, nanay?
Dako kayo kog pasalamat sa imuha nga gitabangan mi nimo aron sa pagbuhat niining balay barog kay sa una perti namong lisura lagi ug muulan. Magabalhin-balhin mi sa among higdaanan kay perti magtulo ang ulan. Anang dako kayo kog pasalamat sa imuha nga aduna pod kay gugma sa amoa.
Yan mga Ka Ayuda, nanay kasi noon mga Ka Ayuda, sobrang hirap ng buhay nila dahil nga yung bahay nila nabubulok na, kaya naawa ko sa kanila, kaya pinapagawan ko sila ng bahay na ganito, simentado. Salamat din dahil tumulong yung anak niya, isa niyang anak na nakapagtrabaho sa Manila, nagpadala ng materyales. Kalaunan nakapag-abroad din yung anak niya mga Ka Ayuda, kaya napapasalamat ako dahil mayroong tumulong sa amin. Isa siyang mabuti at mabait na anak ni nanay. Saludo ako sa kanya mga Ka Ayuda dahil tumulong siya sa pagbili ng materyales para mabuo itong bahay. Kung hindi dahil din kay Ginilin, no, hindi tayo makagawa ng ganito kalaking bahay. Siguro kung ako lang, magawan ko naman yun, pero medyo maliit lang. At least maayos na yung bahay niya. Nay, kumusta yung sakit niyo noon, Nay?
Oh, okay ra, pero karon murag Panagsa na lang.
Naka-recover na po kayo? Yun, Ka Ayuda, mga Ka Ayuda. Dati kasi si nanay nagkasakit ng asthma.
Oo, asma.
Kaya hirap na hirap si nanay na huminga noon. No?
Oo, maglisod ko ginhawa niya kung wa ko'y mainom nga tambal.
Sobrang,
Mao na murag maglisod ko ginhawa.
ayun mga Ka Ayuda. So nagpapasalamat tayo sa kay Jenilyn, yung anak niya na tumulong sa amin mga Ka Ayuda ng padala ng gamot para po sa sakit ni nanay. Dahil dati mga Ka Ayuda, nahirapan talaga si nanay kahit maglakad-lakad lang eh, na humihingal na. Saan kayo ngayon nagtatrabaho, tay? Anong ginagawa nyo ngayon?
Ako karon ako dugay na ko katrabaho kay tungod sa akong sakit.
Ah, nagkasakit po kayo.
Oo.
Anong sakit nyo po, tay?
Kuan, sakit akong likod, ningon na sa doktor UTI daw. Ano na pila na ka kuan ako trabaho ani silang salamat balay kay di lagi makaya kay sakit kaya akong likod.
Yun, mga kawa naman mga Ka Ayuda. Si tatay may sakit pala sa likod. Yung nahirapan kayo maglakad. Kaya naman.
Oo. Maglisod kog lakaw, labi na mo subida mura kog malipong.
Mag-inom po kayo ng gamot, tay. May niresita ng mga yung gamot.
Nairesita.
Ayun mga Ka Ayuda, salamat at alam na ni tatay ko ano yung gamot na bibilhin niya para makarecover ulit. So ayan mga Ka Ayuda, nandito yung anak ni tatay, si Ryan. Kumustahin natin yung anak ni tatay mga Ka Ayuda. Ryan, kumusta na po kayo?
Okay lang. Salamat lang ko kay kanang nauman-uman na jud among balay. Di na para sa una ba nga nagatulo-tulo.
<laughs> Tulog bitaw sa una, no?
Basa na sa tulo. Tumuto nga. Dako ko pasalamat sa Ginoo kay human-human na jud ang among balay.
Kumusta yung pag-aaral mo, Ryan?
Okay ra man pod. Padayon gyapon.
Kayo lang po yung mag-isang lalaki, di ba?
Oh.
Yan. Tapos karamihan ng anak ni tatay mga Ka Ayuda, nila Nanay Shirley, mga babae. So ilan na lang kayo mga estudyante na natira dito?
Tulo.
Tatlo na lang kayong estudyante na nag-aaral. Sino naman itong
So, yung anak ko,
anak niyo? Anong pangalan ng anak niyo po?
Danny po.
Si Danny. Anong pangalan niyo, ate?
Ako po si Jenny Rose Sikutan.
So ilan po lahat kayo magkapatid?
7 po.
Yun po yung panganay niyo po, si Jenilyn, di ba?
Si Jenny Lynn po yung nasa ano po, abroad.
Oh, shout out kay Jenilyn po. Siya po yung isang certified Ka Ayuda natin na tumulong dito sa kina Nanay Shirley na mapaayos at mapakongkrito yung bahay. Kaya napakabait at napakabuting anak ni Nanay Jenilyn po. Kaya sana tularan siya ng maraming anak na talagang hindi pa siya nag-asawa, di ba?
Yes. Hindi pa po.
Hindi pa rin nag-asawa dahil nga gusto niyang makatulong sa kanyang mga magulang. Sana lahat ng mga ganong anak ay ganun yung layunin para at least mabigyan ng kasiyahan ang kanyang mga magulang at makatulong din sa kanyang mga kapatid na nag-aaral, lalong-lalo na si Ryan na sa ngayon nag-aaral pa po.
Opo.
Anong grade niyo pa?
11.
Grade 11. Kaya magsikap po kayo mag-aral, ano, Ryan, para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan.
Opo.
Dahil alam naman niyo yung hirap ng buhay dati noon, sobrang hirap talaga. Kaya sana makagraduate kayo. Anong kurso pong kukunin niyo?
Ano po, sundalo po.
Maging sundalo? Bakit po magsusundalo kayo?
Tulong ako sa bansa natin.
Bansa natin. Ayos. Ang ganda ng pangarap ni Ryan, mga Ka Ayuda. So, saan po yung lugar nyo dati?
Ano po sa
Sa Marilog po.
Sa Marilog.
Sobrang layo po yun dito, di ba?
Malayo.
Marilog. Bulubundukin po yun. Ano po yung karamihang hanap buhay doon sa Marilog, sa bukid?
Tanim ng mais, ng kamote, saging.
Kamote. Dati yung tirahan nyo noon doon, sobrang layo po kayo sa ano,
Paaralan po.
ha?
Paaralan.
Sa paaralan. So ilang oras yun lalakarin papunta doon?
Paaralan din. 2 oras.
Dalawang oras?
Oo, may mga ilog pang dadaanan.
Tatawid pa kayo ng mga ilog?
Yes.
Oo.
Ako, delikado pala yung pag-aral. Eh, paano pag umulan tapos tumaas yung tubig sa ilog? Paano kayo tatawid niyan? Magbalik na lang kayo sa bahay niyo pag hindi kayo makatawid.
Parang gano'n na nga.
Ah, kawawa naman yung sitwasyon nila noon, mga Ka Ayuda. Ngayon, lumipat sila dito sa ano, sa Kanayunan para maghanap ng magandang kapalaran dito. Buti na lang dito, medyo malapit-lapit lang ang paaralan. Ayun, mga Ka Ayuda.